Hindi siya nagre-recess para daw maka ano ng kalapati. Hindi, eto hindi kasi nanghihingi sa akin eh. Basta pag pumunta sa akin, talagang tumitingin lang ng kalapati. Hindi siya talaga pinarinig sa akin dahil medyo malayo ako. Narinig ko lang na nag-uusap sila, mga singko. Kaya ngayon, eh, hindi siya bibili. Bibigyan natin siya ng ibon na mga singko. Ayan, oh. Ang ganda ng ibon na tinabi natin. Isa siyang club ring na ilaro siya ng TCRL. Isa siyang cock, tsaka sobrang pogi. Ayan, bibigay natin sa kanya. Huwag kang ano, kumain ka na recess ha. Yung papait ko. So, yun, mga asing, bali ngayong araw na to, eh, meron akong isang batang pinapunta dito dahil nga meron akong gusto niyang ibigay sa kanya, mga asing ko. Dahil meron, nung nagpunta kasi siya dito, mga asing ko, eh, meron akong narinig sa kanya na sinabi, pero hindi naman niya pinaparinig sa akin, mga asing ko. Narinig ko lang sa kanilang dalawang nag-uusap. Bali, itong batang to, eh, bibigyan natin ng isang gift bird, mga asing ko, na napakagandang ibon. Bali, nakuha natin yung ibon dun sa Tropa Pips natin. Bali, ito mga asing ko, eh, ibibigay natin dun sa isang batang pinabalik natin, mga asing ko. Bali, ngayon nga lang siya nabalik. Isang linggo ko na siyang hinihintay, mga asing ko. Eh, ngayon lang siya nagawi ulit dito sa may sa atin. So, yun, malalaman nyo mamaya kung bakit ko siya binigyan at kung ano yung narinig ko sa kanila, mga asing ko, dahil medyo naantig yung aking puso. At medyo alam niyo naman tayo, mga asing ko, eh, medyo maawain tayo sa mga ganyan, mga asing ko, sa mga bata, lalo sa mga bata. So, yun, mga asing ko, bago ang lahat, eh, silipin lang muna natin yung isang kalapati dito. Dahil meron tayong isang kalapati dito, mga asing ko, eh, binigay ulit sa atin ng isang tropa pips din natin, mga asing ko, na si Peter Paul Kideng, ang lagi nagbibigay sa atin ng mga magagandang ibon. Bali, nabalitaan niya kasi, mga asing ko, na yung mga binigay niya sa akin, yung kasama dun sa mga ninakaw, yung mga imported na huben, imported na sablon, mga asing ko. Kaya ang ginawa niya, mga asing ko, eh, binigyan niya tayo ulit ng isang gift bird. Bali, eto eh, isang sablon na naman na young bird. Kung makikita niyo, mga asing ko, eh, isa siyang opal. Yung nawala sa atin na binigay niya sablon, mga asing ko, eh, isang opal din. Halos kamukha niya, talagang naglalabas ng opal yung kanyang mga sablon, mga asing ko. Bali, eto, binigyan na naman tayo ng isang gift bird ng tropa pips natin. Naka, tawag dito, TUPF siya na pang stock bird, mga asing ko. Bali, eto, isang, hindi pa alam kung babae lalaki. Bali, young bird pa kasi. Pero napaka-thankful dahil nga binigyan tayo ulit ng tropa pips natin na si Peter Paul Kideng. Mga singko, kapatid dyan ni Kuya Paul Kideng. Bali, sana mapatuto natin ito dahil nga wala tayong flyer na naubos ng mga Copa Knockers. So, yun, bago ang lahat, silipin nga pala natin dito, mga singko, dahil meron ako nakita dito sa mga dilaw natin. Ayun, oh. May isang itlog, mga singko. Eh, isa lang ang itlog nito. Yung isa nabasag na nga nila eh. Nabasag na nila yung isang itlog. Isa na lang ang nililimliman nila. Nililimliman nila, mga singko, eh. Hindi ko alam kung nabasag na rin nila o napisa na. Dahil may isang itlog na, mga singko, ayun, oh. Ngayon, sisilipin natin. Baka mamaya, eh, it's a prank lang pala. Baka mamaya talagang binasag nila, ha?
Pero may inuupuan siya eh, no? Meron siyang inuupuan dito. Ayun, no? Kung makikita niyo mga kasingko, nakaupo siya. Gusto ko lang silipin dahil nga, ayun mga kasingko, <laughs> meron tayo isang young bird. Bali, meron na napisa doon sa ating tawag dito, recessive yellow mga kasingko. Sana mabuhay at maging healthy. Nakapisa na sila isa. Nakaisa na tayo na yellow mga kasingko. Sana maging recessive din na kamukha nung nanay mga kasingko. Kasi yung kak kasi natin ay hindi. Parang ano ito eh, parang may dugo siyang stencil. Pero hindi ganong halata. <laughs> So yun, bali, yung dito na mga kasingko eh, nakapisa na rin pala siya. Kaso, isa lang din. Ano ba yan? Pangit ang breeding natin, puro tigi-isa. Pero okay lang. Importante, eh, meron mga kasingko. Eh, no? Bali, ito eh, mas malaki na nga ito eh. Dahil nung nagpakain ako, bumaba sila mga kasingko eh. Nakita ko nga, eh, no? Malaki na siya mga kasingko. Pero hindi pa siya pwedeng singsingan dahil mahuhulog lang. Kaya gagawin natin eh, ilalagay muna natin siya dyan para masakit maano ka tong parents niya. Lagay muna natin siya dyan habang pinapatanda natin. Nagbigay na pala tayo dun sa may mga pisa ng ano, ng tawag dito, Wingmaster, dahil napakaganda Wingmaster mga kasingko. So yun! Bali, gagawin natin ngayon, eh, samahan nyo ako para makilala natin yung bata na pinapunta ko dito at pinabalik ko dito dahil bibigyan natin siya ng gift bird. Dahil nga medyo naantig ako dun sa kanya sinabi na hindi ko talaga makalimutan. Kaya ginawa ko, eh, talagang hinintay ko siya. Isang linggo ko na siyang hinihintay mga kasingko. Yung bibigay natin sa kanya, eh, isang linggo na rin naghihintay dito. Tara, silipin natin yung ibon na bibigay natin sa batang to. Napakaganda, napakapogi. At syempre, magandang klase. Syempre, bibigay pa tayo ng pangit. Kung ano lang yun, mga netoy. <laughs> Yun! Mga singko, bali, ito meron tayong bisita. Si, ano kasi pangalan mo?
Yan po.
Jet Jet. Jet Jet, taga
Malapit po sa Maliwalo.
Maliwalo. Banda Maliwalo. Bali si Jet Jet, eh, taga Maliwalo pa. Medyo malayo. Minsan, naglalakad ka lang minsan. Eh. Mula Maliwalo hanggang dito. Malayo yun, mga singko, kung lalakarin. Eh, ngayon, meron siyang dalang bike. Eh, mga singko, meron siyang dalang bike dun sa gilid. Eh, si Jet Jet kasi mga singko, kapag bumibili dito, may mga kasama siya. Ano pangalan ng kasama mo? Yung medyo matanda.
Kokoy po.
Si Kokoy, si Kuya Kokoy kanina nandito rin siya eh. Eh, mga singko kasi si Jet Jet na may narinig ako sa kanila nung nag-uusap sila dito mga singko. Meron ako talagang narinig. Kasi nung binanggit nung kasama niya na bili ka pa ng isa. Sabi niya, kuha ka pa ng isa. Kaya sabi kasi ni Jet Jet, narinig ko mga singko na wala akong pera. Wala akong pera, sabi niya kasi nung nakaraan. Narinig ko lang mga singko, hindi niya pinaparinig sa akin. Nag-uusap kasi sila pero narinig ko.
Ano lang yan, inipon ko kaya yan sa recess. Hindi ako nagre-recess, sabi niya mga singko, natanda mo yan. Hindi siya nagre-recess para daw maka, ano ng kalapate, mga singko. Pero maganda naman yun mga singko, yung medyo titipid ka para makabili ka ng ano. Hindi, eto hindi kasi nanghihingi sa akin eh. Basta pag pumunta sa akin, talagang tumitingin lang ng kalapate. Tapos hindi siya nanghihingi. Yun ang gusto ko kasi hindi nanghihingi. Kasi narinig ko kasi. Pero pangit naman yung kailangan syempre pag ganyan, pagkain. Eh, kumain ka, tingnan mo parang nangangayayat ka, no? <laughs> Kaya ngayon mga singko, eh, pinabalik kita nung nakaraan na last na punta niya. Kasi hindi ka na nakabalik, ano?
Wala ko po gagawin.
Wala siyang gagamitin bike. Pinabalik ko siya mga singko, kaso hindi siya nakabalik. Ngayon lang, eh, meron kasi akong itinabi para sa kanya. Eh, katagal na nun. Simula nung last week pa yata, ano? Last week pa ya. Bali, tinabi ko talaga siya para sa kanya. Bibigay natin dahil nga, ayoko nang gano'n, naawa ako mga singko dahil hindi daw siya nagre-recess. Biruin mo, hindi siya magre-recess para makabili ng kalapate. Eh, syempre, sa pagkain naman natin yon. Pag gano'n, wag mo tinitipid, kumain ka lang. Tapos ngayon, kung walang budget, sabihin mo lang sa akin, basta huwag kayo naghihingi ka, ano. <laughs> Di, pero na ano kasi ako. Na ano ako dun sa kausap nila. Hindi ako makabili kasi yung pera ko, iniipon ko nga lang sa baon ko yun eh. Hindi ako nagre-recess ang sinabi niya mga singko. Kaya ngayon, kukunin ko. Ah, diyan ka lang, anak. Kukunin ko. Ano pangalan ko sa'yo? Jet Jet. Jet Jet. Ayun o, medyo pumapayat ka na. Hindi ka nag-recess eh. Ito mga singko, kunin natin yung ibon. Bali, ito talaga, tinabi ko para sa kanya. Nagtabi ako ng isang pinakamaganda para dun sa bata. Dahil biruin yung mga singko, hindi siya magre-recess para sa kalapate. Pero ang maganda dun mga singko, ay marunong siyang magtipid. Talagang pinaghihirapan niya yung kukunin niya. Yung gusto niya makuha, mga singko, talagang pinaghihirapan niya. Nagtitipid siya, mga singko. Yun nga lang, ang pangit doon, hindi siya nagre-recess. Pero kailangan kasi mas maganda kung nasa tama yung pagkain natin. Hindi tayo nalilipasan ng gutom, mga singko. Kaya nung narinig ko nag-uusap sila, hindi siya talaga pinarinig sa akin dahil medyo malayo ako. Narinig ko lang na nag-uusap sila, mga singko. Kaya ngayon, eh, hindi siya bibili. Bibigyan natin siya ng ibon, mga singko. Ayan, oh. Ang ganda ng ibon na tinabi natin. Isa siyang club ring na ilaro siya ng TCRL. Isa siyang cock, tsaka sobrang pogi. Ayan, bibigay natin sa kanya. Yun, mga singko, bali, ito, hawak ko na yung ibon. Tignan niyo, napaka-pogi nito. Bali, blue-white flight siya. Bali, ito, sa tropa ko to, eh, nailaro siya ng club dito sa Tarlac, mga singko. Cock siya, napakaganda. Maganda rin yung katawan. Bali, ito, si Jet Jet kasi, ang hinahanap talaga niya, babae, ano? Babae ang hinahanap niya, kaso, ito talaga yung pinaka nakita kong pinakamaganda na dala ng tropa. Kaya, ito talaga ang tinabi ko. Bali, hanap ka na lang na pwede mo ipares dito. Napakaganda nito mga singko. Yan, oh. Blue white flight, hawakan mo. Napakaganda ng katawan. Tapos meron pa tayo naghihintay na tropa pips. <laughs> Mamaya, bibili yan.
So ayan, bali ito yung bibigay natin kay Jet. Jet, Jet, ano? Ng Maliwalo. Maliwalo ba?
Malapit lang po doon.
Malapit lang pala sa Maliwalo. Baka bandang ano yon? Saan banda?
Banda pong irrigation.
Banda irrigation, bandang Maliwalo mga singko. Tutuusin, minsan nilalakad niya mula doon. Malayo nun mga singko, malayo. Kung lalakarin na, eh ngayon nakabike siya. Bali ngayon, hindi na bibili si Jet mga singko, eh bibigay na lang natin itong napakapoging ibon na yun mga singko. Ganda nito, isang cock na ilaro siya ng tropa natin. Bali, ito talaga yung tinabi ko mga singko. Hindi ko siya dinisplay, hindi ko siya in-out. Dahil nga, ito, isang linggo ko na hinihintay. Ngayon ko lang natsambahan. <laughs> Dahil nga sira daw yung bike niya. At ngayon lang nakapunta. Ngayon, sa'yo na yan. Alagaan mo mabuti. No? Hanapan mo na lang ng magandang pares. Maganda yan, mga singko. Ganda, oh. Pakita mo nga. Yun, oh. Kulay pa lang. Tsaka club ring. Huwag kang ano, kumain ka na rin sa ito. Ano, papait ko. <laughs> So ayan, bali magtatakal muna ako dahil si Tropa Pips bibili ng isang sako. Ayan, tingnan mo. Isang sakong patuka. Ilang araw lang yung pre?
2 weeks.
2 weeks. Bili nyo isang sako, 2 weeks lang. Bali, ito maraming kalapati. Eh, nakwento ko yung sinabi kasi ni Jet. Eh, medyo parang alam mo naman si Tropa Pips, mababait din yan. Lahat ng mga nangangalapate, mababait. <laughs> Eh, na ano niya, nakwento ko kasi sa kanya, kaya pinapasunod niya. Bali, susunod niyan si Jet Jet. Sunod ko sa kanya. Bibigyan niya ng kalapate rin.
YB.
YB, no? Maganda ibon nito. Pre, baka naman. <laughs> Pero pangit naman yung kailangan syempre pag ganyan, pagkain, eh, kumain ka, tingnan mo parang nangangayayat ka, no? <laughs>